Dahil ikaw daw napaka secretive mo. Hindi ka naman daw nagsasabi ng anumang pangit o mali tungkol kay Francine. Pwede ba ngayong tanghaling ito, magre-request ako sa iyo kahit malayo pa ang Pasko. Anak, pwede bang ikwento mo <laughs> sa amin kung ano ang totoo? Oo so, naman sabi. po. Pero sige po, Nay. Sa pagiging pagpapakatotoo po, Um, siguro po, matagal na din po hindi kami nag-uusap ni Frenzy. Dahil... Yung huli pong uh, pag-uusap namin, siguro nung birthday niya po, nung binati ko siya in private. And ito, mag magiging honest po ako, meron din pong mga nangyaring di pagkakaunawaan sa aming dalawa or kumbaga, nagkaroon din po ng disagreement po sa aming dalawa. Okay. Si MJ Marfori, nakatutok ngayon eh, ang ating anak-anakan. At ah, alam po ba? ko, Hello, Ms. Alam, alam ko si MJ, pwedeng sundutin nito ng todo-todo. I-correct mo ko, anak ka, kapag mali ako. Umamin oh. ka kapag totoo ang sasabihin ko. Totoo ba na sa isang party ay nagkasama kayo ni Francine Diaz? At maraming maraming artista ang nandoon nung gabi na yon. Nagkataon na nagkaroon ka ng picture with Blythe, si Andrea, si Andrea. Oh. Totoo ba na pagkatapos niyang makita na nakipag-post ka kay Andrea Brillantes, kulang na lang na ka niya? Anak, gusto kong malaman ng totoo. Kasi hindi ko gusto yung pamemersonal na hindi natin pag-aari ang mundo. Kahit sino ay pwedeng magparetrato kahit kanino. Ano ang totoo sa issue? Ano po, Nay? Well, totoo naman po na nagkasama po kami ni Blythe sa isang party tsaka parang nagkataon lang din po talaga kasi co-host po siya ng party na yon And nagpicture naman po talaga kami. Siyempre po kasi maliit lang naman po yung mundo ng showbiz. Oto. Pero, opo. Pero ito na lang po, Nay. Siguro in respect to the events na, na nangyari po, um, sa ngayon po, hindi ko na po i-elaborate po lahat ng mga detalye. Pero, um, ito na lang po sasabihin ko. Yung picture namin ni Blythe, I would really just say na, Um importante po sa akin na nakikisama po ako sa lahat ng tao po sa industriya. Alam alam ko po, po na meron din po nagkar nagkaroon din po akong parang konting backlash po sa um, sa post na 'yon o sa nagsama po kami pero para po sa akin pinalaki po ako ng magulang ko po na dapat may respeto po ako sa lahat ng tao na nakikilala ko po sa industriya. And lalo na po sa akin kung si Blithe man po Um, nagpapakita naman ng maganda o okay na pagtrato sa akin o Walang, ginawang masama, sayo si okay. Walang okay. ginawang masama sa si Blight. Walang ginawang masama sa iyo. Sorry ya, ah, hindi ako pa bordon. Kung kaaway ko ang isang tao, hindi ako mga hindi ako hahanap ng isa pa na aawayin yung tao na kaaway niya. Hindi, mm. hindi tama 'yon sa akin. Tingnan mo eto na oh. Sabi ni John, akala ko pa naman mabait yang nako eto na tinasabi ko na itong ibubunga nito. Akala ko pa naman, mabait yung Francine Diaz na yan. Maganda siyang tingnan at parang napaka-sophisticated niya at walang kibo. Nakakatakot pala siya. At bakit niya pe-personalin si Jada kung nakipag retrato man sa tabi ni Blight. Kung galit siya kay Blight, walang pakialam ang ibang tao kung makipag-retrato man sa tabi niya. Yan, hmm. galing ito kay John. Ito pa, may isa pa dito. Kawawa naman si Jada, palibasa edukada. Tinanggap na lang siguro ang lahat ng mga salita nitong si Francine Diaz. Nakakatakot. Akala ko ang ikinagalit ay tungkol kay Seth Fedelin. Anak ng din sa'yo si Seth Fedelin, di ba? Um, ano po yan? <laughs> Sorry po. Di ba ng din sa'yo si Seth Fedelin? Ito na lang po sabihin ko. No comment na lang po. Okay, alam ko na yan, yung mga no-comment na yan, sa tagal ko na sa, <laughs> sa, showbiz, sa tagal ko na, limang dekada na ako dito, alam ko yung no-comment. At eto, sabi niya, akala ko pa naman si Seth Fedeli ng reason kung ba't nagalit sa kanya, si Francine Diaz, si Blight pala. Siguro ang sinabi ni Blight, nako eto na, may nagkwento okay. sa akin yan. Nandun din sa party na yon at awang-awa iyo na after a few months yata nung ikaw ay balikan nitong Francine Diaz na itong maldita nang na sabi raw hindi mo ba alam na yang si Blight ang sumira na ano nagtry na sumira sa buhay at karir ko buti na lang hindi siya naging successful may katotohanan um, anak walang detalye walang detalye walang detalye Meron siguro ganun. ito ito na lang po sasabihin ko, Nay, kasi yun nga po, gaya po ng sinabi ko in respect to the people involved. Parang there are certain things din po na it's not my place to say since hin medyo lab ito naman, um, magiging prangka po ako, labas po ako sa issue po nila. So, ayoko pong um, kumbaga parang ayoko na pong, for sumali. lack of a better term, parang sumali pa doon. Yes po. Thank you. Napaka, you know. napaka, Napakabagang bata, oo. Oh. Nako, Jada Abanzado deserves a spotlight, all-caption spotlight. Mas magaling pa siya kay Olivia Rodrigo. Her vocals, my God, superb. Tapos, tagos sa puso, may kurot talaga nanay. Kudos to Jada. She deserves to be recognized a million times. And an, I'm an official fan. Mula kay Watting-Watting. Grabe naman. At... Pasensya ka na ha, Thank kukunin ko yung pagkakataon para basahin itong ibang ano dito. Eto. Sige lang Aling Francine, Aling Francine, wala ka pa namang napapatunayan para magtaray kay Jada. At ang mas lalong nakakaalam at nakakakilala din kay Jada ay ang mga kaibigan nila. Kaya huwag siyang kakawawain. You look demure at para kang hindi makabasag pinggan pero napakamaldita mo pala sabi ni John. Hindi natin mm -hmm. maiiwasan ang mga ganito. Francine Diaz, bukas ang programa natin kung gusto mong sagutin. Pero hindi natin maiiwasan na itanong ito dahil ang dami nang nakakapansin na hindi ka naman lang tinag uusapan kayo ni Jada ngayon. Ano ang mensahe mo kay Francine sa kabila ng naganap? Para po sa akin, Nay, siguro kasi nakapag-usap din naman po kami as adults mm -hmm. po. And ako po, whenever i have a disagreement or hindi pagkakaunawaan mm -hmm. with someone and syempre importante sa akin na pag ganun hinaharap mo yung kumbaga yung problema, problema at hand mm -hmm. pero sa akin naman po parang napag-usapan naman namin ni Francine ng lahat ng kailangan namin pag-usapan so mm -hmm. wala naman din po akong masasabi sa kanya pero ako just in respect to um, yung pinagsamahan namin and yun nire-respeto ko yun and pinanghahalagahan ko yun um, I wish her well gano'n na lang po yung sasabihin ko po um, isa pang tanong and anak. things are civil did she say sorry to you for what happened? um Meron pong na nangyari pong usapan po sa aming dalawa. We were able to talk about um, yung naging problema po namin and maayos naman yung pag-uusap na po yun. Alam mo, pag nalaman ni Blight itong issue na ito, panay bagong malaking issue ito dahil hindi papayag si Blight na nandahil lang sa pagpaparetrato niyong magkasama ay pepersonalin ka nitong uh, Francis Diaz na ito. Hindi okay. hindi titigil 'yan. Sa totoo lang ano Romel, sa okay. totoo lang. Oh, oh. Halatang okay, may breeding po si Jada. Halatang may breeding po si Jada. Napakahusay sumagot at maingat ang pagsasalita. Maganda din po ang pagpapalaki ng mga magulang. Sabi ni Dan Clavesillas, yun naman ang maipupuri natin kay Dingdong Abanzado at kay Jessa Saragosa. Pag mali ang anak, pinangangaralan nila. Kapag yes. tama, ipaglalaban nila. Ganun po, ganun po talaga. Nako, eto na. Napakagandang bata ni Jada, pati ang boses minana sa kanya mga magulang. Panigurado po na malayo ang mararating ng batang ito na napaka marespeto. Nako, dami-dami nagte-text dito, nagagalit kay Francine Diaz. Ano ba? may pa po ako kay Jada. Living. Okay. Yes, oh. <laughs> Uh, Jada, habang tumatagal ka sa showbiz, ano ang mga natutunan mo na ay ganito pala yun, realize mo na ay ganito pala yun, meron ka ng realization habang nakikilala mo na unti-unti at tumatagal ka na sa showbiz. Ano yun? Oo naman po. Meron, marami din po akong natutunan. Siguro pang, parang from personal experience, ito po masasabi ko. Siyempre, um, marami kang makikilalang iba't ibang klasing tao And basta kailangan um, dapat sa sa lahat ng mga mga mapagdadaanan mo, dapat manatili kang humble tsaka wag mong kakalimutan yung pinanggalingan mo at yung mga taong tumulong sa iyo para makaakyat ka. And alam ko po yun na wala pa po ako sa punto kung saan kung gusto marating talaga sa career ko po pero hindi ko po makakalimutan lahat ng mga tumutulong sa akin at patuloy na tumutulong sa akin and oh, yeah. sa lahat ng taong mga nakilala ko na kahit pa kung ano man nangyari um may natutunan din ako sa kanila at hindi ko makakalimutan lahat ng mga lessons na na natutunan ko sa kanila